Sa Friday, birthday mo, your debut celebration. I hope na i-enjoy mo lang siya.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din pang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano ngayong araw nga po, it's January 23. At ngayon nga po mga Kalingap, ang kaarawan po ni Carla mga Kalingap. Ano kaya happy happy birthday po kay Carla. At ayan mga Kalingap, sa ating mga kasama sa K-Boys, sa ating mga kasama sa Beneficiary, sa Kalingap Angels, sa mga kasama po natin mga Kalingap na pupunta po sa birthday ni Carla, celebration po sa darating na Biyernes. So magkita-kits po tayo dyan mga Kalingap. Gaganapin debut party po para kay Carla sa pangunguna po ni Kalingap Rab, ni Kuya Val at ni Ate Edna, ang ating mga kasamahan sa Kalingap. Ngayong araw po mga Kalingap, meron tayong bibigyan ng reaction video. Ano ito? Ito po yung naging live po ni Kalingap Jomar kagabi. Ito po yung kanyang pagsalubong sa 12 midnight. Ano ang mga kanyang mga Kalingap pagsalubong sa 12 midnight para lang po salubungin ni Kalingap Jomar ang birthday, ang 18th birthday po ni Carla. At doon nga po mga Kalingap, sa kanyang naging live ay nagkaroon po siya mga Kalingap ng birthday wishes and messages po para po kay Carla. So tara, sabay-sabay po natin panoorin, bigyan natin ng reaction video ang mga nakakilig, nakaka-touch, at ang iba pa nga po ay naiyak talaga sa pagbibigay ng message po ni Kalingap Jomar. So ano po hinihintay natin, panoorin na po natin in 5, 4, 3, 2.
Birthday wish ko kay Carla. Happy, happy birthday sa'yo. 18th birthday mo na. So legal age ka na. It's your birthday. Don't forget to wear your smile. Lagi ka lang mag-smile. Kasi gumaganda ka dyan. Enjoy your day. Since it's your birthday, just enjoy your day. Huwag mong isipin yung iniisip ng mga tao sa'yo, lalo na yung mga bashing. Sa mga taong nakapaligid sa'yo, alam ko minsan nag-worry ka kasi baka kasi anong isipin nila about sa'yo. Alam ko kasi na maraming kang naririnig or parang nag-judge ka, though hindi ka naman kilala. Pero kung lagi mo kasi silang iniisip, mag-hold back ka lagi, mag-hold back ka niyan. Kasi yung mga dapat gagawin mo sana is hindi mo na nagagawa kasi iniisip mo yung iniisip ng ibang tao sa'yo. Sana ma-improve mo yan. Alam ko kayang-kaya mo yan. You're still young, 18th birthday. You have a long journey. Sobrang dami mo pang pagdadaanan. But always keep your feet on the ground. Always give thanks To those people, to all the people who help you, and lalo na Team Kalingap. And also don't forget, syempre naman, alam ko naman, alam mo yun, kay God. Syempre, lalo siya nag ano, ng blessing sa atin. Don't forget sa Team Kalingap, kila Kuya Val, Ate Edna, and Kalingap Rab, and to those people na nag-support sa'yo, Team JomCar 18, sa lahat, enjoy mo lang. Sa Friday, birthday mo, it's your debut celebration. I hope na i-enjoy mo lang siya. Huwag mong isipin kung anong isipin ng tao, ng ibang tao sa'yo, ha? Huwag mong pigilan, huwag mong pigilan. Magsaya ka. Magsaya ka lang. Alam ko may mga nag-hold back. Alam ko nag-hold back ka lagi. Huwag mo masyadong isipin yun. Also, to your schooling. Alam ko, ano, mayroon akong nakita kanina. Puro check. Grabe. So, you're doing good in school. I hope, alam ko naman, alam ko naman na ano, pinag-uusahin mo lagi ang iyong pag-aaral because alam ko na you have a big dream to your family. Gusto mo maging successful, hindi lang para sa'yo, pero lalo na kay mama and papa mo and sa mga kapatid mo. Since ikaw yung panganay, pagbutihan mo. Alam ko naman pinagbubutihan mo. Sana focus ka lang lagi sa pag-aaral. After school, ang dami pang journey. Ang dami mo pang pwedeng experience sa buhay. I-enjoy mo lang. Marami kang problemang ma-encounter along the way. Kung halimbawa, nahirapan ka, andito kami, Team Kalingap. Ako, personally, sabi ko naman sa'yo dati, pwede ka naman mag-message if you need it. Madami ka pang experience, mga problema, andyan lang yan. Ano mo lang ha, daanan mo lang, huwag mong tatambayan. Yun po, nakabata ang ano, lagi nag-smile. So, keep the smile on your face always. Thank you to all. I mean, ako bukod kay Kalingap Rab, thank you, thank you. Siyempre, you're one of those people na rin na nakapag, laking impact dito rin sa akin. Laking impact nito sa akin, lalo sa aking channel. Nakilala ako ng karamihan because of you. Siyempre, lalo kay Kalingap Rab. Lalo, lagi naman pa si Kalingap Rab, pero mas nakilala ako with you sa JomCar. JomCar. So, yun. Lumaki rin yung channel ko.
Because of you. Ang ano ko lang, payo ko lang talaga sa'yo, be thankful always to those people na nagtutulong. Be humble always. Don't forget to thank God always. And also, wag mo masyadong isipin. Wag mo masyadong isipin kung anong iibig isipin ng ibang tao sa'yo, ha? Nag-hold back ka lagi. So yun, happy happy 18th birthday.
So ayun mga Kalingap, napanood nga po natin ano yung naging live po kagabi ni Kalingap Jomar kung saan po sinalubong po niya ang 12 midnight ng January 22 bago po ito tumawid sa January 23 para po salubungin ang 18th birthday ni Carla. At doon nga po mga Kalingap, sa naging live ni Kalingap Jomar ay nagbigay po siya ng mga nakaka-touch, nakakakilig at talaga namang merong mga viewers po mga Kalingap at mga supporters ng tambalang JomCar ang talagang naiyak nga raw po talaga sa message ni Kalingap Jomar. So hindi na po may pagkakailan naman po na talagang tao sa puso po at tago sa puso mga Kalingap yung bawat mensahe, bawat message po ni Kalingap Jomar para po sa birthday ni Carla mga Kalingap. Ayun nga po, narinig po natin mga Kalingap yung sincerity mga Kalingap, talagang makikita po natin na ganun kalaki yung concern ni Jomar po para kay Carla, para sa pangarap po nito, para sa kanyang mental health, para po sa kanyang pag-aaral, para po sa kanyang career dito sa larangan po ng vlogging, ng pag-YouTube mga Kalingap. Ano, dahil alam naman po natin mga Kalingap na si Carla po until now po ay talagang ini-struggle or dinidil pa rin po niya mga Kalingap yung kanyang pagiging mahiyain. At sa tulong po ni Kalingap Jomar, nila Kalingap Rab, at sa tulong po ng ibang mga kasama natin sa K-Boy, sa Team Kalingap, ay unti-unti niya na pong na-overcome mga Kalingap yung pagiging mahiyain. At dun nga po mga Kalingap ay unti-unti rin pong lumalabas ang mga talent at skill po, natural personality po ni Carla. At doon po talagang mas nagugustuhan po siya ng maraming viewers at maraming supporters po ng Team Kalingap. At doon nga rin po binanggit rin po ni Kalingap Jomar ang kanyang mensahe kay Carla na iwasan po ano, nabigyan po ng pansin at isipin ng isipin yung mga pambabash at yung mga negative comments ng ibang mga viewers. May nasasabi po sa kahit anong gawin po natin mga tao. So ayun po, parang inorient rin po ni Kalingap Jomar si Carla na sa larangan po ng pag-vlog sa social media ay talagang hindi na po mawawala talaga yung mga pambabash na yan. Ang importante po ay mag-focus lang po si Carla sa kanyang pag-aaral, sa kanyang goal na maiahon po ang kanyang pamilya sa kahirapan at matulungan rin po ang kanyang mga magulang at mga kapatid. At huwag kakalimutan lumingon palagi sa kanyang pinanggalingan at sa lahat ng taong tumutulong sa kanya. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.